one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, sixty-six.
At eto nga, hawak-hawak na nga namin yung susit, bubuksan na nga namin tong dalawang limang piso at malalaman nga natin kung makakamagkano nga kami ngayong buwan eh.
Ano eh?
<laughs> At ops, teka lang, pero bagay ito muna yung nangyari.
Tara!
Tara na!
At
At ayun nga, pagkagaling nga namin sa napakahabang biyahe, talaga nga naman po nakapagpahinga kami ng maayos at nakatulog nga ng higit-higit sa oras.
ayos. Grabe.
Grabe, napakasarap mag-unat.
Lum
Lumalagutok-lagutok pa yung mga buto ko yan.
medyo
Medyo matagal nga kami nawala at ito nga pintuan namin hindi na maisara.
at
At dahil nung mga nakarakaraang araw, palagi nga po umuulan at malamig nga po yung panahon. Yun nga po yung problema dito sa hamba namin na ba, na kapag lumalamig, lumulobo.
yun nakal at
At ganyan nga yung nangyayari sa pintuan, hindi na nga po plat sa pinakahamba. Tapos kapag naman nga po itinulak ng todo at ipinilit, hirap pa naman niyang buksan.
tamba pahirap at
Hindi lang yun, nasira na nga din at natanggal nga din po yung dikit nitong lalagyan na namin ng remote. At yung pintura nga po ng dingding, tuklap at dumikit nga po sa lalagyan na ng remote.
at natok at
Sabi nga ni mama, inalis na nga din daw nila tong relo. Baka nga daw mahulog at malakas nga daw po yung hangin.
baka
Ganon din dito sa frame ko na may guhit nga po gamit yung dahon.
ngin naton at
Natuklap nga din yung pinaglalagyan. At yung isa naman na to, hindi ko naman nga din po natanong kung bakit nga po nasira yung pinaka-frame. Pero okay lang, ang importante, hindi nga po nasira yung guhit namin ni Diane na gawa sa dahon.
niyayo
Tapos kahapon pagkadating namin at nakakain at nakapagpahinga ng konti.
taon
At kaya din siguro napasarap kami ng tulog.
te naglog sohay
Naglinis nga kami dito sa loob ng bahay. Sobrang dumi nga po kasi ninadat na namin at puro alikabok. At napakagaspa nga po ng sahig.
ki
Tapos dumako na nga tayo dito sa kusina. Bali nilagay na nga po namin dito sa kusina yung mga binili namin sa Bicol. May parcel nga din kami dumating para nga po kapag may order ng bento cake o kaya naman cup.
kon
At yun yun nga po gagamitin sa birthday.
pi
May palibre nga po silang kandila at happy birthday. At sa pagpapatuloy ko nga ng paglilinis para nga din po hindi istorbo yung buhok ko sa mukha.
day ko
Nakakairita nga kasi palagi kong hinahawi.
pili at
Pinaponi ko nga muna kay Dayan. At grabe naman yung isa ko nabasang comment. At ulit-ulit ko na lang din sinasabi na hindi nga po ako panot.
at
Eh kung panot po ako, wala na akong buhok sa tuktok.
ekot
At mataas lang po yung hairline ko, mataas.
tuk
Sa katotohanan nga niya, hindi nga talaga ako mag-aagyo.
as
At dahil nga po dito sa binili kong pang-agiw na napakahaba, nasasatisfy nga ako na alisin yung mga agiw sa taas eh.
agiw naba
<laughs> At isa pa, ang tagal nga po namin dito na wala sa bahay, ni isa man lang sa bahay na natira dito, ni hindi man nga lang nakapag-agiw.
<laughs>
one hundred plus ko nga lang to nabili.
one ali
At kung sakali magustuhan nyo nga, isend ko nga po yung link na pinagbilang ko nito. At ito nga, sobrang excited ko na naman nga, makalipas na naman nga po ang isang hawak-hawak ko na nga tong susi at bubuksan na nga po namin yung dalawang limang piso net.
at buwan at
Malalaman na nga natin kung makakamagkano nga kami ngayong buwan. Ang tanong, tumaas nga ba o bumaba?
ang Baka mahulog.
Ang saya nga lang dahil sa pangatlong pagkakataon na pagbubukas namin ng dalawang limang piso, muli nga namin nasilayan yung kikitain namin.
Mulit at
Agad-agad nga din, naghiwalay na nga ulit kami ni Dayan ng pagbibilang sa P C one saka sa P C two. At sa mga nagtataka kung bakit nga daw po may buo yung limang piso, no po, dyan na nga po namin binabarya para hindi na nga po pumunta sa iba.
at at
At alam niyo din po ba, medyo nauutakan nga po kami sa P C one.
at
Eh kasi nga po nasasalisihan nga kami ng mga naglalaro.
en
At yung iba nga po, piso nga po hinuhulog.
At
At opo, nagkaroon nga po kasi ng problema sa coin slot, pati nga po yung piso tinatanggap.
At
At nag-equivalent nga din po yun ng twenty minutes.
at
At ang kwento nga ni Mama, kaya nga daw po pala minsan nagtataka nga po siya sa naglalaro.
at sam aba
sampung piso nga lang daw pinabariya, hindi na nga doon natapos kako computer eh.
At ito ang sa akin ay umabot nga po two thousand six hundred sixty-six plus yung buo ay two hundred thirty. Kaya ang total ay two thousand eight hundred ninety-six.
At yung kay Dea naman po ay umabot naman nga po ng two thousand three hundred forty-five. Pag pinagsama yung dalawa, ang total nga po ay five thousand two hundred forty-one.